Kasalukuyang nakatira ang pamilya ni Edmundo sa sentro ng bayan ng Pitogo. Hindi man sa mababait may
Welcome back to my vlog. Hugas na naman.
Malaki silang Negosyo.
Plato.
Kaya simulat sapul,
Dami. Tambak ang hugasin, oh.
Nag-iisang anak na sa
Araw-araw to piyesta.
Ayaw ang susunod.
Araw-araw piyesta dito sa amin.
Siya ng mga dalaga sa kanilang lugar.
Dami lagi hugasin.
Pagkakailan may maganda siyang itsura at maayos na tindig ng pangangatawan.
Tambak.
Problema, hindi siya basta-basta naliligot ng mga babae sa lugar nila.
Mula pa kasi ito kagabi, kagabi, tsaka ngayon.
Walang kahit isa sa mga ito Nakuha niya talaga ng gusto.
Ano daw?
Kagabi pa itong hugasin ko.
Wala rin siyang balak na magkaroon ng seryosong kasintahan dahil ang iniisip niya,
Nakapanhugas, naglaba kasi ako. Naglaba ang nanay.
Babawiin nito ang lahat sa kanya kung maano siya
Lagi lang tayo nito may trabaho. Hindi nawawala ng trabaho araw-araw. Kagabi naglaba, hindi pa nayari. Puyat na. Puyat na pag nilaba. Hindi pa nasampay yung iba. Eh, hindi pa nasampay ang iba. Daming nilabhan. Lingguhan kasi ako maglaba, guys. Lingguhan. Kaya madaming labahin. Tambak. Pinag-almusal lang to kanina tsaka kagabi. Hugasin. Tambak ang hugasin. Daming hugasan. Araw-gabi. Araw-gabi. Ito ang naaalala ko. Ko malimot sa akin ay nagdaan.
Siyempre, kailangan mong ganyan. Ang isa't isa'y mayroon pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ating pagmamahalan? Mawawala ay di masayang naman. Bye.